Nakakaakit ang ganda ng tanawin sa Wawa Dam sa Rizal. Kaya hindi lang turista ang masaya, kundi maging mga residenteng sa turismo kumikita. Pero ingat daw dahil kahit maganda ang lugar, may diwata naman daw na nangunguha ng tao. Para bigyan ng mukha ang balita, magbabalita si Mobile Journal Evan Tarinque.
Sa tindi ng init ngayong panahon, masarap magtampisaw. Pero sa Montalban, Rizal, may isang pasyalang dinadayo dahil binabantayan daw ito ng isang diwata. Magandang lugar, malamig ang simoy ng hangin at presko ang tubig. Talaga namang ang sarap puntahan itong Wawa Dam dito sa Montalban, Rizal. Pero dinadayo pa ito ng mga turista dahil ang chika, may diwata raw dito na kumukuha ng tao. Itong linggo nga lang daw, may dalawang muntik ng malunod dito. Buti na lang, agad silang nasagip.
Kapag umapak ka sa tubig na yan, na may putik, para kang hinihila dahil babaon ng babaon yung paa mo doon.
Kwento naman ng mga residente, ang sinasabing diwata ay kwentong bayan lang. Karamihan raw kasi ng mga nalulunod dito, dayo lang at hindi kabisado ang lupa.
Ay, approximately, sir, ano po yan, nasa 20 feet po yung pinaka-deepest part niyan. May namamatay na talaga kasi, kaya ganyan yan.
Paalala naman ng mga rescuer, huwag masyadong magyabang kahit marunong lumangoy at sundin na lang ang mga babala sa dam. Para naman sa mga gusto mag-party-party sa Wawa Dam, ito ang paalala ng mga rescuer kung gusto ninyong mag-swimming.
Pinagpipilitan namin na talagang hindi dapat pag nakainom. Talagang yun ang number one causes of death talaga dito is yung nakainom.
Sa ating magagala ngayong summer, lagi tayong mag-iingat para ang bakasyon mong inaasam-asam, masaya mong matutupad. Mobile Journal Evan Tarinque po hatid ang mukha ng balita.